For today's video mga ka-heart ay maghahanda kami kasi ibibenta na po namin yung aming gawang pawid. Ibibenta na pala namin mga ka-heart yung aming ginagawang pawid kasi umabot na siya ng 120 plus. Sa 100 pieces na pawid mga ka-heart, meron na po kaming 400 pesos. Bali yung isang piraso is nasa 4 pesos lang po mga ka-heart. Sa mga nagtatanong po bakit ang mura daw ng pawid namin, wala po kami magagawa mga ka-heart kasi yun po ang presyuhan ng mga bumibili dito kaya wala kami magagawa. Lahat po kami dito, parehas lang po ang presyo. Sa 400 pesos, konti lang po yung mapupunta sa mga gumagawa po mga ka-heart kasi lalo na pag yung mga dahon ay binibili, yung mga kawayan at saka yung pangtali, lahat po ay binibili kaya konti lang po yung mapupunta sa mga gumagawa. Pero kung mabilis ka naman gumawa ng pawid, mas maganda kasi malaki yung mapupunta sa'yo sa isang araw. Marami pong nagtatanong sa amin bakit daw ganito po ang nagtitiis po kami sa ganitong hanap buhay. Ang sagot po namin sa kanila is dito po kami masaya. Mas maganda ito kasi walang amo. Kung gusto mong pahinga, makapagpahinga ka, walang titingin sa'yo, walang mag-ano sa'yo, mag-apura. Basta ang importante kumikilos ka sa pang-araw-araw at saka legal naman to kahit ganito lang po. Kasi yung ibang tao is hindi satisfied sa ganitong trabaho, pero kami minahal namin tong trabaho na ito kahit ganito lang po. Minahal po namin to ang trabaho. Proud po kami sa mga gumagawa ng ganito. At ganito lang po ang pagtali ng pawid mga ka-heart. Sa mga gustong manood at naaaliw, panoorin niyo po to hanggang dulo. Ang ginamit pala naming pangtali is yung buli. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Basta sa amin kasi sa Bisaya, buli ito mga ka-heart. At kung napapansin niyo mga ka-heart, may kulay brown dyan. Ito po yung natira sa aming unang binebenta po. Hinahalo po namin pero mas maganda ito mga ka-heart, yung kulay brown. Kung ako yung customer, ang pipiliin ko talagang bibilhin is yung kulay brown kasi makikita mo na doon kung gaano ka pulido yung pagtrabaho. Kasi yung kulay green hindi natin malalaman kung pagdating pag maano na siya, pag malaya na siya, magkulay brown at magkulay brown na ba sa pag ilagay na sa bubong, hindi natin malalaman kung pulido pa kasi may iba kasi ano, linghod ba or sa Bisaya ano, o nga sa Bisaya linghod, yung bata pa ba. Kasi pag yung dahon kasi pag ano bata pa or linghod, may tendency kasi yan pag malaya na siya ba, yung mamatay na yung dahon, may tendency na bubukas siya at yun, tutulo yung pag-uulan. Kaya mas maganda pag ako yung bibili, pag Ganito talaga kulay brown, mas maganda kasi nakita mo talaga ay ito pulido kasi hindi na siya bumubuka kasi kulay brown na ba. Masarap talaga sa pakiramdam mga ka-heart, yung dalawa kayo ba nagtutulungan sa inyong hanap buhay, para ang gaan sa feelings at yung pagod mo parang matatanggal ka agad kasi hindi lang isa yung gumagawa. Bali, dalawa kayo ba? Parang nagtutulungan kayong dalawa. At sana na-inspired po namin kayo mga ka-heart, kahit anong aspect po ng pamumuhay, basta ang importante nagtutulungan kayong mag-asawa. At ang pagpapawid namin ng nipa mga ka-heart is ano lang to ba, pag wala akong customer, wala kaming customer sa pang kagaya ng ribbon or kulay or manicure, pag wala kaming customer, wala akong customer, magpapawid kami ng nipa para ano ba, pag matapos yung isang araw, may kita talaga kahit konti at ang at least meron ba. Kung baga wala talaga kaming sinasayang na panahon mga ka-heart kasi may mga pangarap kami sa aming buhay at sa aming pamilya. Kaya todo kayod talaga kaming dalawa mga ka-heart. At nagpapasalamat lang din po ako sa jowa ko kahit bakla po ako mga ka-heart ay hindi po siya nagbabase kung ano ang kasarian ko. Mabait po talaga siya. Nagpapasalamat din ako sa kanya kasi sobrang bait niya, maaruga at basta wala talaga akong bad comment sa jowa ko. Nagpapasalamat talaga ako sa kanya at sa Panginoon.
At sa mga
Nagsasabi dyan na pumatol daw yung jowa ko sa katulad ko kasi daw para daw sa pera. Kahit tanungin niyo po ang aking jowa kung may pera ba ako, hindi po ako mayaman. Hindi naman talaga lahat ng lalaki ay ganun po kung ano yung iniisip niyo. May mga lalaki talaga na mga hindi magandang impluwensya sa mga kagaya namin o sa mga kabataan kasi yung iba kasi mga tamad yun, mga tamad. Hindi lahat po mga lalaki na ganun ha, hindi po lahat. Kaya bago kayo manghusga po sa amin, kailangan nyo pong kilalanin nyo pong mabuti kung ano talaga ang, kung anong klaseng tao po kami mga kaharta kasi pag magsabi kayo ng ganun para kasi hindi tao yung pinagsasabihan nyo. Masasaktan din po kami mga ka-heart.
At sa mga tao din dyan na nagtodo support sa amin at nagmamahal sa amin, maraming salamat po sa inyo mga ka-heart. Sana tuloy-tuloy po ang support nyo sa amin hanggang dulo mga ka-heart. At pasensya na po sa aking background <laughs> kung may maririnig kayo parang naghahampas-hampas dyan kasi sa aming kapitbahay kasi may nag-ano ng panggatong. Malapit lang kasi ako sa mga kapitbahay, parang dikit-dikit lang ba kaya na maririnig nyo po yung background ko na maingay.
So ayan si Jowa mga kartop, may pangiti-ngiti pa, hindi yan napapagod.
Para siyang robot. <laughs> At yung pawid mga ka-heart, ilalagay lang po namin dito sa may gilid ng kalsada kasi kukunin lang po iyan sa mga bumibili, may malalaking truck po silang dadalhin, kaya dito lang namin ilalagay yung mga pawid namin kasi automatic na po yan, kukunin po yan sa mga bumibili. At sana nagustuhan nyo po ang aming video ngayon mga ka-heart, at sana pag dumaan po ito sa inyong FYP mga ka-heart, sana ma-share nyo po mga ka-heart ang aming mga video.
Kapoy lab? Dili kapoy lab?
Hindi man, basta makapasal ko.
Saman? Di ba kapoy lab? Naman na. Sige, go.
Hindi mo kapoy basta mahimot tag kwarta.
Oh, basta kwarta no? Dili ta mag kapoy-kapoy. Basta kwarta di ta magkapoy-kapoy. Una ko dito ha. And I just want you to know. Wow.
Suwatan Magsuwat ko karon sa
Nice. Oh. Oh, nice. Asa man? Ah, sige.
magsuwat Magsuwat ko sa tablaron.
Dara na nimo. Sa tabla. Sa may masuwat din.
Walay utang, wa ko'y bugas.
<laughs>
Suwatan mo ito. Diloy.
So ayun mga ka-hard, dinidisplay namin kasi kukunin lang yan mamaya.
Oh.
Ayun. Pira na. Pira. Bye-bye. Thank you so much guys sa support.
Ay, tawag ka, uy.
Thank you so much.